So yun nga mga paps, short ride lang naman. Gusto ko lang makipakita sa inyo tong motor. Dahil nakuha na nga natin yung isa sa mga dream bike ko, no. So walang iba kundi itong Honda PCX 160. So baka nagtataka kayo bakit Honda PCX yung kinuha ko, hindi ADV or NMAX. Well, yung NMAX kasi, tawag dito, ilang beses ko na siya nakita sa mga dealer na pinag-inquiran ko. Napakaliit kasi ng underseat storage nun. Unlike na ito, medyo malaki yung U-box. So marami-rami akong mailalagay na gamit, no. Kasi isa sa pinaka-rason kung bakit kumuha tayo ng motor, una, si Croxy naman talaga kay AirPods yun. Eh yung auto ko, kung napanood nyo yung isa sa mga video ko dito, yung kaunaan kong in-upload talaga, no, yung Honda Civic ko eh naibenta ko na rin nung December. So eto na yung kapalit nun, Honda rin syempre. So Honda PCX 160. So pangalawang rason, bukod sa hindi nga sa akin si Croxy, eh tawag dito, plano ko na mag-moto camping o kaya mga long ride. Okay naman si Croxy, pero pagkakasama ko si OBR, syempre mas maganda yung mas komportable kami pareho. So mas malaki kasi tong Honda PCX, syempre maxi scoot na design or concept. So dito tayo.
So yan, kung mapapansin nyo, 168 kilometers na yung tinakbo na ito. Magto 2 weeks na sa akin to. So nakuha ko to December or January 21 pa, 31 pala. So saktong January 31 nakuha ko to. So papangalanan na natin tong Igop. Igop o Pogi, no? Bakit Igop or Pogi? Kasi yun yung pangasar sa akin nung college ako eh. <laughs> Naisip ko lang na yun na lang yung pangalan ko dito. So naisip ko na yun na lang yung pangalan ko dito. Total, pogi rin naman talaga ang Honda PCX. Siyempre, bukod nga dun sa pogi naman talaga tong Honda PCX, eh parang bagay sa kanya yung pangalan na Igop. So, yun nga, expect nyo mga paps, siguro may mga rides tayo na lulutuin yung 2022. Alam ko, nabanggit ko na rin to sa isa sa mga vlogs ko na more on rides tayo. So, dapat ngayong April magbibicol kami. Kaso baka matagalan yung ORCR para sure lang din. Siguro postpone muna natin. Trip ko kasi mga moto camping nung December 2020 or March 2020 kasi magka-camping talaga dapat ako, camping trip ako ng Masasa. So isa yun sa mga trip na hindi natuloy. May tawag dito, may tent na nga ako dyan sa bahay eh. Nabili ko na siya as in talagang bago mag-lockdown. Tapos March 21 yung target date ko na na pumunta ng Masasa, March 21, 2020. Kaso yun nga, March 16 na ata nag-lockdown na. So ito nga palang PCX natin, no? Ito nga pala si Igop na ABS version. So bakit itim? Kasi December pa lang plano ko nang kumuha na ito. Actually ilang mga dealer na yung na-approve ako. Kaso problema, wala namang unit na available. So nung time na yon, meron sila Honda PCX na eto ABS din. Pero ang original ko kasing plano yung PCX 160 na CBS lang. Hanggang sa sobrang tagal, magto 2 months na.
Ito lang yung unit na dumating, kaya nung inalok sa akin to, ginawa ko na. Ayun o, tumutunog yung traction control niya pagka dumiretso ka sa humps. Pagka dumiretso ka sa humps, tumutunog yung traction niya, pakinggan nyo. Yun. Yun yung tunog ng traction control niya itong PCX. So yun, dito tayo ngayon sa amin sa Valle Verde. So galing lang ako doon sa may tawag dito, yung parang park dito sa amin, Promenade. Parang happy place ko kasi yun eh. Sarap lang kasi tumambay doon. Mapa umaga, hapon, lalo sa gabi kapag ka maliwanag. Trip na trip kong tumambay doon eh. So ayan, ikot-ikot lang muna tayo dito sa subdivision namin. Kwentuhan lang tayo dito sa motor na to. Ayun o, parang pinipigil niya yung ano eh. Pinipigil niyang magrevolusyon yung likuran eh. Kapag ka napapadaan sa humps, pag umaangat yung likod. Just maganda kasi additional safety to ng motor. So yun nga, 171 na <laughs> itinatakbo na itong motor. So ano nga ba yung mga pros and cons na naramdaman ko na dito? Ano napansin ko na? So syempre maganda nga dito, mas stable siya kapag ka matulin yung takbo dahil may wind visor. Parang medyo mas nasa-stabilize niya yung takbo, no? Unlike ni Croxy. So dito, hindi mo masyadong mararamdaman na gumigewang o parang pinapaspas ka ng hangin. Si Croxy kasi pagka gantong malakas yung hangin, kuminsan parang pinapalo pa yung gulong nun eh. May vlog ako nun na kamuntikan akong sumemplang, buti nabawi ko naman. So pinaspas yung gulong ko sa likuran, no? Or sa harapan na yun nga, tendency babalentong tayo. Dito hindi mo masyado mararamdaman kasi nga malapad siya, mabigat. Mas mabigat ng konti kay Croxy pero hindi naman din ganun kabigatan. Tsaka syempre mas malapad yung gulong niya. So mas lapat na lapat sa kalsada. Mas magandang i-maneho. Bukod doon, dahil nga si Croxy 115cc lang, ito 157 to. Ni round off lang kaya naging 160, no.
Pero kahit na ganun, ang laking iba kumbaga. Napakalakas ng motorsiklo na to. Konting rev mo lang mararamdaman mo na agad yung torque niya eh. So pangalawang nagustuhan ko dito yung preno, dahil nga pareho na naka-disc brake harap at likod. So kahit yung takbuhan mo nasa 70, pag piniga mo kagaya niya, no? Mabilis. Kumbaga kakapit, kumakagat kaagad yung preno. Ikot muna tayo ulit. Ayun, no? Kagat yung preno. Although single channel ABS kasi to, kaya syempre huwag papakampante sa preno sa likod. Pero napakalakas ng preno nito. So yun nga, bukod sa power, syempre 157cc, 4 valves. Kung di ako nagkakamali, around 15 horsepower to. Tapos 15 newton meters of torque din. So syempre pagka malayo ang biyahe, mas kakailanganin natin yung mas malakas na power. Kung marami rin kami dala ni OBR, lalo na kapag nag-Bicol o kaya Baguio ulit, di ba? Nang nakamotor na. So syempre bukod nga sa regular na braking system, additional safety, naka-ABS na rin. Bukod doon, yun nga, yung traction control na binabanggit ko kanina. Di ba? Pagka medyo umangat yung gulong mo sa harapan, para hindi kay semplang ng motor mo, makakatulong yung traction control. Purpose kasi nun, sasabayan niya yung bilis ng takbo ng gulong mo sa harap tsaka sa likod eh. So pag na-sense nung ECU na mabagal yung nasa harap mo, parang nakaangat ganun, tapos mabilis yung nasa likod, pababagalin niya yun. So yun yung purpose nung traction control. Siyempre yung kabuuang looks niya maganda, diba? Hindi ko naman papangalanan ng igop do, hindi naman talaga pogi tignan yung PCX. Pero isa sa mga nagusto ko nga dito, lalo pagka mga long ride, syempre naka liquid cooled na, tapos laki pa ng tangke ng gasolina, 8 liters. Pero yun, tingin ko medyo malakas siya ng konti sa gas. Kasi yun ito 34, 35 kilometers per liter. Pero dito ko pa lang naman siya natatakbo, hindi ko pa siya nalo-long ride. Subukan natin i-long ride, no? Pagka nakuha ko na siguro yung ORCR. Medyo mahirap eh, maski na magtagaytay lang tayo eh. Pamayari pa eh. Gawa nung mga nakaraan netong January, nung nagtatagaytay kami ni OBR, May mga checkpoint na ulit. Maski sa silang o Amadeo kami dumaan. So para iwas lang ng aberya, tayo na lang natin yung ORCR. Dito ko pa lang siya naiikot. Yung mga ayaw ko naman dito, dalawa lang actually. Pinaayaw ko lang dito is yung handlebar. Mas extended kasi yung handlebar nung kay Croxy, mababa, mas mahaba. Di kagaya dito na yun, oh. Wala masyadong stretch yung, ayun, oh, yung kamay ko. Di kagaya kay Croxy na nakastretch yung kamay ko. Mas nare-relax ako pagka ganon. Ito parang nangangawit yung siko ko eh. Parang nakalaylay kasi. Yun, oh. So bukod doon, siguro nakaraan matigas lang yung gulong, pero ngayon tingin ko medyo okay na. Kaso meron pa rin, may parang lagitik pa rin. Siguro dahil mas mahaba rin siya, no, kumpara sa crossover. Yung sa likuran niya, tsaka nabasa ko rin naman sa ibang mga review na talagang medyo matagtag to. Isa sa mga i-upgrade ko siguro sa susunod yun. Papalitan natin ng shock sa likuran para syempre mas maganda yung play, mas maganda kapag naglo-long ride. Hindi masyadong masakit sa katawan, no? Hindi masyadong nakakangawit. Syempre pag sobrang tagtag na ang motor mo, nakakangawit sa long ride yun. Tapos yun nga, yung handlebar, plano ko rin papalitan. May nakita kasi ako parang Thai concept. Parang titanium design, yung parang blue burnt ba yun kung tawagin. Siyempre wala man tayong pambili ng orig ng mga titanium handlebar eh. Pangyayamanin na yan eh. Nakita kasi ako Shopee parang nasa mga 2,000. Pero tsaka na rin yun. Plano ko pagsabay-sabay yun eh, pagka may budget. Yun lang naman. Yung visor siguro di ko na papalitan yan. Kung papalitan ko yung parang ganyan design lang din, pero yung may side mirror na sa gilid. Para fix na talaga siya. Kumpara dito sa side mirror. Okay naman yung side mirror na ito. Pero at least medyo malinis tignan yung handlebar natin. Doon na siya ilalagay. Parang sa mga NMAX, ganun. Mga typical na pang maxi scoot na design. So yun lang naman mga paps. And yun pala yung shock, just in case na papalitan ko na. Siguro mas bababaan ko ng konti. Konting-konti lang, di ko naman lolowered ng sagad to. Siyempre pang long ride natin to eh. Reason lang eh medyo <laughs> natataasan ako, lalo pagkaangkas ko si OBR pagka medyo mabigat. Parang mabilis ako mangawit kapag ka, tawag dito, Pagka traffic, madali lang din naman siya isingit-singit. Medyo nagagamay ko na. Pero overall, napakaganda ng performance na itong PCX 160. Wala akong masabi. So yun lang mga paps. Dito natin tatapusin to. So bibigyan ko ng full review ulit to. So pinakita ko lang naman sa inyo itong pangarap kong motor. So next na pangarap natin syempre, Expressway Deagle na. Either AK 550 o kaya Exciting 400. Alin man sa dalawang yan. Parehong solid. Ayun o. Pakalaki ng box. Gamit na namin ni Roberto eh. Sinama ko siya mag-grocery. So yung pang 1 week na pinang-grocery nila, kasya naman dito sa box na ito. So ayun, dito na lang natin tatapusin tong video na to mga paps. Ingat kayo palagi, ride safe, stay safe, and also peace out.